Good morning, guys! Welcome sa ating channel ulit. So, manguha tayo ng buto ng malunggay, guys. So, sinong nakakain ng buto ng malunggay o yung kanyang bunga? So, manguha tayo guys dahil may puno ng malunggay dito sa aming bakuran na naputol o nabali. So, marami siyang bunga. So, kukunin natin yung bunga guys at ating iluluto. Ngayon, luluto natin siya guys. Dahil may, meron siyang recipe na nakita ko sa YouTube kung paano siya lutuin. So, susubukan natin guys kasi first time ko itong gagawin. So, first time ko makatikim ng bunga ng malunggay. So, dito lang natin yun kukunin guys. So, malaki yung malunggay namin dito guys. Malaki, malalaki yung mga puno. So, try natin siyang iluto doon sa recipe. Ay, ito guys. Ayan. Ito yung bunga. Ayan, nabali yung sanga niya guys. Ayan, nabali yung sanga. So, malaki ang puno nito guys. Nabali siguro kagabi. Kasi maraming baging, maraming nakakabit sa kanyang mga sanga kaya nabali. Nabigatan na sa nabigatan yung malunggay sa kan sa ano sa kumapit na mga damo. So ito guys yung bunga ng malunggay guys, marami. Ayan sa baba. So kukunin natin yung mga bunga nito. Tapos anuhin natin, balatan natin kasi yun yung nakita kong recipe sa YouTube. Binabalatan ito yung binabalatan yung bunga. Ito guys. Ito yung bunga niya guys, oh. I'm sure guys na alam niyo na ito. Bunga ng malunggay. So kukunin natin. Ayan. So nabali na. Nabali itong malunggay na ito guys. Ah. Ayan. So maraming bunga guys. Ayan no. Kukunin natin yung ganito. Ganito lang yung kukunin natin. Ayan guys, oh. Marami pa dun, oh.
Ang fresh ng hangin dito guys. May malaking puno kasi dyan sa likod guys. Kaya fresh yung hangin. Dito din si Pangging. So dito ako sa may bakanteng lote guys. Kabilang bakanteng lote. So meron ako nakuha dito guys. Bunga ng malunggay. Sakto na siguro to. Testing pa naman lang to guys. Sa gagawin nating recipe. So hakutin na natin siya guys. Patungo, patungo doon sa bahay. Ayan guys. So uwi na tayo guys. Balikan natin yung ibang bunga. So ito na yung panghuli nating bunga guys. So uwi na tayo. Malapit lang naman ang bahay. Ayan. Sobrang init ngayon. Tapos mamaya biglang uulan. Ayan. Ayan yung puno ng malunggay guys. Yung sa likod. Malaki na yung kanyang puno. Maraming baging. Kaya siya nabali. So yun guys, babalatan natin ito ngayon. Tapos ating iluluto. Ayan guys, yung ating bunga ng malunggay. So meron ako dito kanina guys na binalatan. Ito guys, oh. Ito yung buto ng malunggay. Masarap din daw to. Grabe kainit guys yung weather. Oh. So ito guys, oh. Ito yung ating mga nakuha guys, marami. Pero hindi natin to uubusin guys. Ano lang, konti lang. So ganito ko, ganito lang siya guys, oh, balatan na ano, kuhaan ng liso. Ito yung liso niya guys, yung kanyang buto.
Madali lang siyang ano, madali lang siyang i-kunan ng mga buto. Hindi siya hindi siya ganun katigas. Ayan, oh. Marami kasi nito sa atin guys, mga bakuran, yung mga yung malunggay. Pero di alam yung bunga is makakain pala o nagugulay. Ayan. Ayan guys. Tapos yung iba naman guys is iano natin, babalatan lang natin tong ganito guys, oh. Mahal to sa abroad. Nakit, may nakita ako sa video. Yung isa daw nito guys is nasa one dollar Canadian. Ganun. Mahal, di ba? Samantalang dito sa atin, ano lang, uh, nasa bakuran lang natin to. Tapos, minsan, inaano lang natin. Hindi natin pinapansin eh. Yung gulay rin pala. Kung nakakain yung dahon ng malunggay guys, so ito malamang nakakain din. Kung masustansya yung dahon ng malunggay, ito malamang masustansyang masustansya din sa katawan natin. So yun. So itatry natin ito guys. May nabalatan na ako dito guys ng bunga ng malunggay. So nabalatan ko na siya guys. Ayan oh. So papakita ko sa inyo guys kung paano magbalat ng bunga ng malunggay. Ganyan lang siya guys. Ayan. Ayan guys oh. Tapos putol, putulin mo lang kasi mataas man, mataas yung bunga ng malunggay. So puputulin natin para mabalatan. Ayan. So ganito lang pala guys yung pag, pagbalat ng bunga ng malunggay. Ayan. Ayan guys oh.
Guys, ito lang muna yung ating lulutuin sa ngayon guys. Kasi testing pa naman ito guys kung magustuhan natin yung lasa. Ayan guys. Hugasan natin ito guys. Ayan. Na-prepare ko na yung ating panggisa. Ayan, may sibuyas, kamatis, at saka bawang. Tapos yung ating bunga ng malunggay. And yung, isasali natin yung buto ng malunggay guys sa paggisa. Tapos haluan ko lang ito guys ng karne norte para may lasa lang yung ating gagawing gisa. So yon, magsisimula na tayo magluto guys, and it's my first time. First time ko siyang gagawin guys kasi ngayon ko lang, uh, ngayon lang kasi ako naka-idea na magluto nito kasi nga yung malunggay is nabali. And marami siyang bunga kaya naengganyo akong i-search sa YouTube kung ano yung mga recipe nito. So yun, itatry natin siyang igisa. So gisa lang naman ang luto natin ngayon guys. So madali lang no. Guys, atin i-on natin yung ating kalan. Ayan. Tapos lagyan natin ito ng konting mantika. Konting mantika lang. Ayan. Para lang sa panggisa. So hintayin na natin munang uminit yung mantika guys. So ayan guys, igigisa na natin yung ating mga, mga panggisa guys. Ayan.
Tapos ilagay na natin itong ano guys, bunga ng malunggay. Ayan. Isabay na natin itong dahon, ano, yung bunga niya. Yung buto pala, sorry. Ayan. Tapos ukayin natin. Para mas malasa siya guys, lagyan natin ng uh, chicken cube, chicken broth. Tapos lagyan natin yan ng tubig. Konting tubig para maluto yung bunga niya. Yung bunga at saka itong uh, buto. Yung buto din ng malunggay. Maluto talaga ng gusto. Yan. So first time ko nito makatikim guys. Kapag naluto na ito, titikman natin syempre. Tapos yung karne norte guys, mamaya na natin ilalagay kapag uh, paluto na yung ating bunga ng malunggay. So tatakpan natin yan guys. And hintayin natin maluto. Kinakabahan ako guys kung ano yung magiging lasa nito. Kasi tinikman kong, tinikman ko yung buto ng malunggay kanina. Mas ano siya, ma mapait. Mapait yung lasa niya. Tamang-tama sa sakit na diabetes itong bunga ng malunggay. Kaya ito pala yung pinakamabisa para sa mga may sakit na diabetes. Ayun. Pait na, ang pait talaga ito guys, oh. Niluwa ko. Kasi di kaya, pait. Ewan ko lang ngayon na ginisa natin siya kung ano yung magiging lasa. So, we will see kung maluto itong ating recipe for today. Ayun guys, hintayin lang natin yan ma kumulo. Ito si Miming guys, oh. Miming! So excited ako, excited ako guys na kinakabahan sa magiging resulta nito. Kasi nga, di ba, first time. Maraming bunga yung malunggay pero hindi natin alam kung paano siya iluto or ano yung lasa niya. Kasi, syempre, out of curiosity ng natin, hindi naman talaga tayo kumakain ng bunga ng malunggay. Unlike na lang kung sanay ka na. Kasi nga, ang madalas kinakain lang natin is yung dahon. Itong bunga ng malunggay is bihira lang. Lalo na yung buto.
Nauhaw ako guys. Sobrang init ngayon. Mainit pero makulimlim naman yung langit. Parang ano, tag-umba. Umitim naman yung weather. So yun, update na lang later guys kung maluto na itong recipe natin, no? Haluin na natin yung ating malunggay. Ayan. Ayun guys, oh. So hahaluin natin. Ayan. So ilalagay natin yung karne norte guys. Ilalagay na natin para mas malasa. So ito guys. Ihalo na natin dito. Ayan guys, hinalo ko na yung karne norte natin. So haluan lang ulit natin, no? Haluin para mag ano talaga yung mixture niya. Talagang kumapit, kakapit dun sa bunga ng malunggay. Ayan. Ko, excited na akong tumikim. Ayan. Ayan na siya guys, yung ating malunggay. So iluluto pa natin yan guys ng mga ilang minuto pa, no, para talagang maluto yung bunga. At yung buto syempre. Ayan. Eto guys, biglang umulan guys, ang lakas. Ayan, no. Lakas ng ulan. Mainit guys, tapos umulan ng bigla. Ayan. Ito yung sinasabi ko guys na mainit tapos biglang ulan. Ayan guys. Ang lakas ng ulan. Ayan guys, oh. Mainit guys yung panahon tapos umuulan ng bigla. Ang baho ng semento. Ayan guys. Ulan.
Bunga ng malunggay guys. So, luto na guys. So, titikman natin to maya-maya lang ng konti kasi mainit pa naman itong naluto natin guys. Ayan. So, titikman natin siya mamaya guys kapag medyo lumamig. Kaya mainit pa man, bago, bago lang naluto. At marami pa ako ditong malunggay guys. Ayan. Bunga ng malunggay. Panggi! <laughs> Yung aking alagang ah. So, ganito yung weather dito sa amin ngayon guys. Mainit tapos uulan. Yan yung delikado guys sa kalusugan natin kasi. Ay nako. May araw pero umuulan. Ito na yung ating kanin guys. And yung ating nilutong bunga ng malunggay at buto. Titikman na natin yung kanyang lasa, kung ano yung lasa niya guys. Kung masarap ba, kung hindi ba siya mapait. Kasi yung titikman natin kanina is guys, yung hilaw na buto is wala. Mapait yung buto kanina guys, so pagtikim natin. So titikman natin siya ngayon dahil luto na. So ginisa lang natin siya guys. So, titikman na natin dahil excited na ako guys na matikman yung eto. Ayan guys, so meron tayong konting kanin and ayan, titikman na natin guys. I'm so excited. Eto guys. So titikman natin siya guys ng walang kanin muna. Ayan. Eto na. Mabango siya guys. Hmm. Masarap siya guys. Hmm. Masarap siya. Wala siyang wala siyang pait. Normal lang. Approve sa akin to guys.
Masarap. Take note guys ha. Ngayon ko lang, ngayon lang ako nakapagluto ng bunga at buto ng malunggay at napakasarap pala. Walang daya, masarap siya. Titikman natin yung ano guys, itong bunga. Ang pagkain daw nito guys, eh, sisipsipin mo lang itong, ito. Kukunin mo lang yung buto. Ganun. Um. Mm. Sarap din siya. Masarap siya guys. Ayan guys, oh. Hmm. Now I know. Wow. This is na yung paborito ko guys. Ito na yung paborito kong gulayan sa malunggay. Ah. Sarap. Nakalimutan ko na mag-vlog. Hmm. Approve. Subukan nyo guys. Pag may malunggay kayo, may mga bunga yung mga malunggay nyo, subukan nyo. Subukan nyo itong recipe na to. Sarap. Promise.
Hmm. Ubos.